Ano ba, init na init.
Oo, pre ba?
Ano, nature tayo. Nature.
Ah, sige. Pre, kaya lang, kain muna tayo.
Di na, doon na tayo kumain. Magdala na lang tayo ng ano, kanya-kanya tayo. Magdala na lang tayo ng pagkain doon.
Sige.
Opo. Ito dala ko.
Ito din dala ko.
Ikaw. Ano yan? So, mga idol, good morning. Ah, napakainit oh. Ay, nako, ang sarap mag-swimming. Mayakad to sila. Ah, kompleto. Ay, good morning.
Morning.
Nyaw, nyaw.
Nyaw, nyaw.
Ano? Suplada, boy. <laughs> Suplada.
Ang isko, ang isko.
Wow, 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 wee, wow.
Kanina nga, paghingi ko ng tubig ng mainit, ayaw pa ako bigyan kasi balimbing daw ako.
Ah, ba't ayaw bigyan kaya? <laughs> Ba't ayaw mo bigyan?
Ikaw, matutuwa ka ba nun?
Na?
Yung kampi sa'yo, tapos nung lumamang ang Lakers, naging kampi mo na.
Oo nga. Ano, balimbing ka ba talaga?
Ba, hindi.
Eh, binigyan ko naman talaga siya ng ano. Pagkabigay siya ng baso.
Oh.
Eh, binigyan ko naman siya eh.
Oh, ano binigay mo?
Balimbing.
Balik. Ay!
Pre, gusto susuyuin pa para bigyan lang ako ng mainit na tubig.
Eh, ba't anong ginawa mo?
Ba, nung ano ko, lumuhod pa ako para sa kanya. Bigyan ko
Alam mo, totoo lang, Idol Mac. Asar ako kanina, ang kulit.
Bakit?
Abo, sinampal ko siya ng muscle.
Ano ba, init na init?
Oo, pre ba?
Nakapanas, nakapanas, pare, nakapanas.
Ano, nature tayo. Nature.
Ah, sige.
Ano?
Ayun.
Eh, si Kuya Toklit kaya, sasama kaya yan?
Bakit? Kuya, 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 sama ka?
Sasama kaya yan?
Sama ka?
Ay, hindi makakasama yan.
Bakit, pare?
Maghahapit yan eh, kasi talo yan eh. Eh, babawi sa game 3 yan. <laughs> Kukuha ng pampusta sa game 3.
Ayos ka, Idol Mac, ah.
<laughs> Bakit?
Hindi ako magpapwede, kamusta ako?
Oh, maangas ano.
Ah.
Ah, Paragos tayo.
Saan ba pumunta?
Doon sa Balanak.
Oo.
Ano, tara.
Ah, tara.
Tara.
Ay, kaso, Idol Mac, eh, kagaling-galing ko lang sa gym.
Ah. Oh.
Eh, pwede bang mabasa ako?
<laughs> Nag-gym daw kayo, naniniwala. Ano, gym yan?
Ang laki mo. Ang laki ng kabag pa. Ang laki ng kabag, oh. Magaling pa yan.
Ayan, pre, gym bulag.
Oo nga. Gym bulag pala. Ano, tara.
Pre, kaya lang, kain muna tayo.
Oo, yung maganda yun. Kain muna tayo.
Kain. Hindi na, doon na tayo kumain.
O, sa bagay, oo.
Para mas mahabang oras na doon tayo. No?
Sige, sige.
Magdala na lang tayo ng ano, kanya-kanya tayo. Magdala na lang tayo ng pagkain doon.
Sige, pre, ano, kukuha, ano na ako ng gamit ko, ah.
Ano, tara na.
Tara.
Kuha na akong damit.
Oo, okay.
Ay, ano, punta na lang ako dyan, ah. Okay. Oy, cute. Magdala ka ng pagkain, ah. Opo.
Ah.
Baka humingi lang din yan.
Bay niya, bahala siya. Basta magdala siya.
Eh, di ba ang lakas magbura?
<laughs> Ano?
Ay, ano ba?
Kunin ko muna yung gamit ko.
Oo.
Ah.
Ay, guys na rin ako.
Opo. Okay. <laughs> Ayos.
1 hour later.
Ang sarap pag ganyang nature, oh. Ay, libre-libre maligo. Ala, ayos na po yan.
Ayos na.
Ayos na. Ay, ayos.
Na po, oh.
Ay, ang sarap. Eh, FT na lang, ano.
Bay, gutom na gutom na ako eh.
Ano, kunin niyo na yung mga dala niyo. Tayo kumain na. FT na to.
Toy.
Ah, sarap ng FT nito.
Ba, masarap talaga to. Oh, ito dala ko.
Ito din dala ko.
Ikaw.
Kanin.
Ano yan? Ba't puro kanin? Ulam, may ulam.
Akala ko ba magdadala ulam?
Ba, wala kayong dalang ulam.
Wala eh.
Wala.
Ito ah, oh.
Sabi magdadala.
Wala niyo, puro kanin.
Ba?
Wala kayo, tanong, wala kang dalang ulam.
Wala, kanin nga lang eh. Akala ko magdadala
Akala ko magdadala ng ulam. Eh, nagdala kami ng kanin.
Ito lang nga oh.
Ah, puro kanin ang na.
Pato.
Anong ulam natin?
Eh, di, Oo.
Eh, pizza.
Ay, may sabaw naman tayo eh.
Ba, nasan sabaw dyan?
Ay, nasa soft drinks.
Ah, soft. Ay, ay, hindi pwede.